Isang mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito ay atin naman pong pag-uusapan. Saan nga ba makakabili ng murang construction materials na inyo pong gagamitin para sa inyong mga construction project? Disclaimer, ang video pong ito ay amin pong ibabahagi sa inyo kung saan po kami bumibili ng aming construction materials. So dito po sa mga presyo po na ating ibabahagi, ito po ay ang tinatawag na wholesale o contractor's price. So hindi po ibig sabihin na kayo po ay hihingi ng contractor's price ay kailangan nyo pong maging isang contractor ng construction company. Dito po kasi kailangan lang po ninyo mag-purchase ng maramihan o bultuhan na mga materyales na inyo pong gagamitin sa inyong construction project. So halimbawa, pag kayo po ay nagpaplano magpatayo ng bahay, so mangangailangan po kayo ng maraming bakal, no, semento, no, at iba't iba pa pong mga klase ng construction materials, yung pangmasilya po ninyo, yung mga fiber cement board, gypsum board, so yung mga angle bar, flat bar. So lahat-lahat po ng inyong pong kakailanganin sa construction project, basta ito po ay maramihan, so tutugma at aangkop sa inyo ang presyo na amin pong ibabahagi. So malaking bagay po na makakuha po kayo ng isang wholesale price o contractor's price para po mapababa o mapalessen po ninyo ang inyong construction budget. So yung maliles nyo po rito ay pwede nyo pa pong gamitin sa iba pa po ninyong kakailanganin while ongoing ang inyong construction project. Pagpalagay po natin na kayo po ay nakatipid ng 100,000, no, o higit pa. So yung 100,000 mahigit na inyo pong matitipid hanggat sa matapos ang inyong construction project ay pwede nyo po pong ibili ng ibang kakailanganin sa inyong bahay. So pwede nyo pong ibili ng mga appliances, pwede nyo pong ibili ng mga furnitures, no? Yung inyo pong matitipid dito sa pagbili ng construction materials na ito. So mamaya po sasabihin ko po sa inyo kung saan po sila makikita yung kanilang planta, yung kanilang office na nandito sa Metro Manila, no? At the same time, ibibigay ko rin po sa inyo yung kanilang contact person na pwede nyo pong kontakin pag kayo po ay mag-i-inquire. Disclaimer po, hindi po ako nagbebenta ng materyales, no? Personal ko pong pinuntahan ito doon sa bilihan ng construction materials, no, na amin pong binibilhan, no? But unfortunately, yung video po na atin pong sinute doon ay nawala o nakurap po yung video na to. Pero gagawan pa rin po natin ng paraan na maibahagi sa inyo yung mga presyo ngayon sa kasalukuyan ng kanilang construction materials. Kasi naman po binigyan po nila tayo ng kopya ng kanilang updated price ng mga construction materials na nandun, no? Sa video na to, gagawin po natin part by part kasi medyo marami po itong construction materials na gusto ko pong i-share sa inyo, no? Gagawin po natin part by part, no? Uunahin po natin yung mga major major na kakailanganin po ninyo sa pagpapatayo ng inyong construction project. Pero bago tayo magsimula, introhan muna natin. Ngayon, unahin po natin ang presyo ng deform bars, no? O mas kilala na kabilya o ang steelbar. So ang steelbar po, pag kayo po ay magpapatayo ng bahay, medyo marami-rami po kayong kakailanganin nito. At saka ito po yung halos una sa mga construction materials na inyong gagamitin pag kayo po ay nagpapatayo ng bahay. So ang deform bars o ang steelbar na atin pong ibabahagi sa inyo, ito po yung tinatawag na grade 33. Ang grade 33, yan po ang pinaka-common grade na kadalasan pong ginagamit natin sa construction project. No, yan din po yung kadalasan na mabibili po natin sa hardware. No? Ang haba po nito ay 6 meters. So ito rin po ang pinaka-common na haba ng steel bars na mabibili po natin na available po ngayon sa hardware. So sisimulan po natin sa pinakamaliit, no? 7 mm. Ang halaga po ng 7 mm na deform bars is 71 pesos and 40 centavos. Ang 8 mm po ay 92 pesos and 40 centavos. Ang 10 mm po ay 127.14 centavos per piraso po ito ha. Ang 12 mm ay nagkakahalaga po ng 181 pesos and 15 centavos. Ang 16 mm ay nagkakahalaga po ng 321 and 91 centavos. Ang 20 mm ay nagkakahalaga po ng 514 and 90 centavos. Ang 25 mm po ay nagkakahalaga ng 804 and 51 centavos. Ipapaliwanag din po natin yan dito. Ang mill certificate po, no? Kasi sa panahon ngayon, marami na pong lumalabas na mga substandard na bakal o mga bakal na mga peke, no? So malaking bagay din po 'yon na ang makuha po natin na bakal, no, yung masasabi natin standard, no? Kasi yan po ay dumaan sa mga test, no? Masasabi po natin na matibay. Malaking bagay po na magkaroon kayo ng mill certificate. So dito po sa kanila, nagpo-provide po sila ng mill certificate, no? Ang mill certificate na yan, i-certified po na yung bakal na inyo pong nabili ay unang-una po, kompleto yung timbang, no? Tapos pangalawa po, ito po ay dumaan sa pagsusuri, no? At makakatsak kayo na ito po ay totoong nasa grade 33. Although may iba pa pong mga grade ng mga klase ng bakal, pero ito pong grade 33, ito po ang very common na ginagamit po natin sa ating construction project. Marine plywood o pwede rin po yung phenolic board. So magagamit po ninyo ito unang-una pag kayo po ay gumawa na po ng formworks, no? Kapag kayo po ay tapos ng magawa ng inyong mga rebar, no? Mga poste, mga tie beam, mga biga. So ang next ang nagagawin po ninyo niyan ay gagawa na po ng formwork. So plywood po or phenolic board ang inyong kakailanganin. So yan po, ibabahagi ko rin po sa inyo kung magkano ang presyo unang-una po ng marine plywood. Ang marine plywood po na may size na 1/4 by 4 feet by 8 feet ay nagkakahalaga po ng 305 pesos. Ang plywood naman po na may kapal na 1/2 by 4 feet by 8 feet ay nagkakahalaga ng 500 pesos. Ang phenolic board po na may kapal na 1/2, no, ito po ay nagkakahalaga ng 520. Ang phenolic board naman po na may kapal na 3/4 ay nagkakahalaga po ng 880. So may isa din po silang klase ng phenolic board, no, na 3/4 phenolic board ang kapal na nagkakahalaga ng 860. So next po natin, no, yung inyo pong GI wire. So ang GI wire po ay yan po yung alambre na inyo pong gagamitin pang tali ng bakal, no, at iba pa pong mga bagay na tatalian po ninyo pag kayo po ay nagpapagawa ng inyong construction project. So ito po ang GI wire po na ito, na yung presyo po ng GI wire na ito, ito po ay per rolyo. So sa isang rolyo po, ito po ay tumitimbang ng 20 kilos. So magkano nga ba? Kasi malaking bagay po ito na pag bumili kayo ng maramihan na GI wire, kasi marami kayong kakailanganing alambre pag kayo po ay nagpapasimula na pong magpagawa ng inyong mga poste, no, nagre-rebar na kayo. So marami kayong kakailanganin na GI wire. So dito ang GI wire po na ating gagamitin is number 16. So ito din po yung common GI wire na kadalasan po natin ginagamit. So number 16, ang bigat po niya is 20 kilograms. Ito po ay nagkakahalaga ng 920 ang isang rolyo. So yun po, no, isusunod po natin ngayon ay ang ating mga tubular. So ang tubular po natin, GI tubular na may kapal na 1.2, no, yung 3/4 by 3/4 ay nagkakahalaga ng 150 by 0.4, no. Ang 1 by 1 po natin ay nagkakahalaga ng 193.2. 1 and 1/2 by 1 and 1/2 ay nagkakahalaga ng 299. 1 by 2 na tubular. Ang 1 by 2 na tubular ay nagkakahalaga ng 299 pesos. Ang 2 by 2 naman po ay nagkakahalaga ng 391. 2 by 3 naman po natin na tubular ay nagkakahalaga ng 483 pesos.
Ang 2x4 na tubular ay nagkakahalaga ng 575 pesos. At ang 2x6 po natin ay nagkakahalaga ng 893 per piece at may kapal na 1.2. Next po natin ay ang GI tubular na may kapal na 1.5. So yung kanina 1.2 ang kapal, ito naman po ay 1.5. So ibig sabihin medyo makapal po siya, no? Ang 3/4 by 3/4 po natin ay nagkakahalaga ng 197. Ang 1 by 1 ay nagkakahalaga ng 243.8. Ang 1 1/2 by 1 1/2 ay nagkakahalaga ng 391. Ang 1 by 2 ay nagkakahalaga din po ng 391. Ang 2 by 2 ay nagkakahalaga ng 483 pesos. Ang 2 by 3 ay nagkakahalaga ng 621 pesos. Ang 2 by 4 ay nagkakahalaga ng 644 pesos. At ang 2 by 6 ay nagkakahalaga ng 1,034 pesos. Muli mga kapatid, kayo po ay aming inaanyayahan na subaybayan po ang series ng ating video ito, no? Mga murang bilihan ng mga construction materials at the same time yung kanilang mga latest price, no? Share ko lang po sa inyo, no, ang kumpanya po na akin pong binabanggit, ito po ay ang Hong Thomas. So sa Hong Thomas po, kami po sa amin sa project namin sa Wanico Builders at saka sa mga nakaraan pa po nating mga project na atin pong ginawa. Sa Hong Thomas po kami kumukuha ng aming mga construction materials na may wholesale price. So malaking bagay po ito, no, na maibahagi ko po sa inyo na yung kanilang presyo. At paalala po sa inyo, no, kung kayo po ay nanonood ng video pong ito, mas mabuti pa rin po na kontakin po ninyo ang telephone number ng Hong Thomas. So ibibigay ko po sa inyo yung telephone number ng Hong Thomas kasi po yung ating mga steelbar po, lalong-lalo na yung steelbar, no, at saka yung iba pa po na mga materialis natin na gawa sa bakal ay masyado pong mabilis yung paggalaw ng presyo. Na ito, papakita ko po sa screen. Ay, sila po ay located sa number 48 Shorthorn Street, Project 8, Quezon City. So pwede rin po kayong kumontak kay Sir Paul, no? Ang number po ni Sir Paul sa Quezon City ay 0945-630-5233. Pwede nyo rin pong kontakin si Ma'am Angela sa number na 0927-031-5739. So yan po ay located sa Quezon City. Ngayon kung ang project nyo naman po ay nasa norte, no? O malapit po kayo sa kanilang planta sa may Marilao, Bulacan. So ang kanilang planta sa Marilao, Bulacan ay located sa number 3M Compound, Santa Rosa 2, Marilao, Bulacan. So pwede nyo pong kontakin si Ma'am Judel sa number na 0961-582-2401. So pwede nyo rin pong kontakin si Ma'am Maria sa number na 0945-217-6489. Pwede nyo rin pong kontakin si Ma'am Cherry sa number na 0945-630-5145. Sa muli mga kapatid, maraming maraming salamat po sa patuloy nyo pong pagsama sa aming video at inaanyayahan ko po kayo na sundan pa po yung iba pa pong mga presyo ng ating mga construction materials na ibabahagi sa ating mga susunod na project. So ito po kasi yung kanilang price list. So medyo mahaba po ito, no? Ngayon, ang gagawin po ninyo para magkaroon po kayo ng idea, no, ang gawin nyo po ay screenshot nyo na lamang po. Maglalagay po tayo ng mga price list just in case po na hindi nyo po masundan yung ating sinasabing mga presyo ng materyales sa video. So magpa-flash po tayo ng mga presyo ng materyales na available po sa kanila, no? So marami-rami pa po to. So subaybayan nyo po kami. At sa muli mga kapatid, maraming maraming salamat po sa patuloy nyo pong pagsama sa ating video. Ako po si Judd Rios kasama ng Juanico Builders ay patuloy po na nagpapasalamat sa inyo sa inyong pagsubaybay sa atin pong mga construction project, no? Sa mga nag-i-inquire, maraming maraming salamat po sa inyo pong tiwala, no, sa amin at saka sa Juanico Builders, no, sa patuloy po ninyong pagtangkilik ng company. So maraming maraming salamat po. Muli, ito si Judd Rios. Thank you and God bless.